Ang Banal na Espiritu ang nagpapaalala sa mga tunay na mananampalataya na tayo ay matuwid na sa harapan ng Diyos. Gaano ito katotoo? Ito po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Kapag ang isang mananampalataya ay nagkasala, hindi po talaga maiiwasan na maramdaman niya na para bagang hindi na siya matuwid sa paningin ng Diyos. Dahil alam ng isang mananampalataya na ang Diyos ay banal at pakiramdam niya na dahil umano sa nagawa niyang kasalanan ay parang hindi na siya karapat-dapat sa Diyos. Yun ang normal na mararamdaman ng isang tao, pero ayon sa Biblia, hindi po iyon ang tama. Dahil hindi po lahat ng ating pakiramdam ay tama. The truth is, God's word is superior than our feelings. So ano ba ang katotohanan itinuturo ng Biblia tungkol dito? Kapag tayo ay nagkakamali at nakagagawa ng kasalanan sa Diyos, normal na mararamdaman mong parang hindi ka na malinis o hindi ka na matuwid sa harapan ng Diyos. So normally, ang ginagawa ng isang tao ay ang kinalakihan niya na itinuro ng relihiyon na paulit-ulit na paghingi ng kapatawaran. Dahil ang itinuturo sa atin ng relihiyon ay kailangan nating magrepent sa ating mga nagagawang kasalanan at humingi ng kapatawaran sa bawat kasalanan ng paulit-ulit upang mapatawad tayo at mawala ang guilt na nararamdaman natin. At kapag nagawa natin ito, pakiramdam natin na tayo ay matuwid na ulit sa harap ng Diyos.
Ngunit kalaunan ay babalik din sa parehas na pagkakamali at humahantong ulit sa self-condemnation.
Ganito po ba ang katotohanan itinuturo ng Biblia? Ang diretsong sagot po ay hindi. Dahil ito po ang katotohanan itinuturo sa atin ng Biblia. Hindi nawawala ang pagiging matuwid ng isang tunay na mananampalataya sa harapan ng Diyos. Yes po, ang tunay na mananampalataya ni Kristo ay matuwid na sa harap ng Ama, magpakailanman, sa kabila na nakagagawa pa rin ng pagkakamali. Pero dapat malinaw sa atin na hindi ito itinuturo ng Biblia upang konsintihin ang kasalanan. Totoo po na ang isang tunay na mananampalataya ay nakagagawa pa rin ng sinasadya at hindi sinasadyang kasalanan dahil hindi pa rin perpekto ang isang tunay na mananampalataya sa isip, damdamin at kalooban. Remember, tinalakay po natin ito sa previous video na ang isang mananampalataya ay perpekto na sa espiritu, pero ang soul o ang mind, emotion, and will ay nasa proseso pa ng transformation upang maging tulad ni Kristo na mababasa natin sa Second Corinthians chapter three verse eighteen. Kaya't malinaw na kahit ang isang tunay na mananampalataya ay hindi pa rin maiiwasan ang magkasala. Ang kaibahan nga lamang natin sa mga hindi mananampalataya ay hindi na tayo alipin ng kasalanan. Romans chapter six verse sixteen to eighteen. Pero every time na magkakasala po tayo, ang bulong palagi ng kaaway sa atin ay, Hindi ka na matuwid. Hindi ka na karapat-dapat sa Diyos. Hindi ka na pakikinggan ng Diyos. Nabura na ang pangalan mo sa aklat ng buhay, and worse, hindi ka naligtas. Pero isang bagay na dapat ay malinaw sa atin ay ang ministeryo na ito ng Banal na Espiritu. The Holy Spirit convinces us that we are already righteous before God. Remember this quote from the previous video? Peace comes from Jesus through the Holy Spirit. Condemnation comes from Satan. Sa Tagalog, ang kapayapaan ay nagmumula kay Jesus sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Pero kapag ikaw ay hinahatulan dahil sa mga nagagawa mong kasalanan, ito ay mula kay Satanas. Yes po, ito po ay isa sa ministeryo ng Banal na Espiritu, ang panatilihin ang ating kapayapaan na iniwan sa atin ng Panginoong Jesus. Gawain ng Banal na Espiritu na ipaalala at kumbinsihin tayo na tayo ay matuwid pa rin sa harap ng Diyos sa kabila na tayo ay nakagagawa ng pagkakamali. Why? Because grace is greater than sin. Ang tinapos na gawa ni Kristo sa krus ay mas dakila kumpara sa ating mga nagagawang pagkakamali. Romans chapter five verse twenty to twenty-one. Ibinigay ng Diyos ang kautusan para ipakita sa mga tao na marami ang kanilang pagsuway at nadadagdagan pa nga dahil sa kautusan. Pero kung nadadagdagan ang pagsuway, higit na nadadagdagan ang biyaya ng Diyos. Kaya kung paanong naghari ang kasalanan at nagdulot ng kamatayan, ganoon din naman naghahari ang biyaya ng Diyos at nagdudulot ng buhay na walang hanggan. At dahil sa ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, itinuring tayong matuwid ng Diyos. Maging maingat po tayo dito mga kapatid dahil marami ang nalilinlang pa rin ni Satanas sa bagay na ito dahil ginagamit ni Satanas ang biyaya ng Diyos upang marami ang umabuso sa biyaya at patuloy na mamuhay sa kasalanan. Tandaan po natin ito, hindi po lisensya ang biyaya ng Diyos upang ang sinuman ay mamuhay sa kasalanan dahil ang biyaya mismo ang nagtuturo sa mga tunay na mananampalataya na talikuran ang paggawa ng kasalanan. Titus chapter two verse eleven to twelve. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. It refers to the grace of God. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. Malinaw po mga minamahal, ang biyaya mismo ang nagtuturo sa mga tunay na mananampalataya na tanggihan ang alok ni Satanas na magpatuloy sa kasalanan habang tayo ay nabubuhay sa mga huling araw. Dahil ang tunay na naligtas at tumanggap ng biyaya ay umiibig sa kanyang tagapagligtas. Tatanungin ko po kayo, magagawan mo ba ng masama ang taong nagligtas ng buhay mo? Hindi po.
Katunayan, ang natural na response mo dito ay gusto mo siyang kilalanin, magiging malapit ka sa kanya, at nanaisin mong gawan siya ng kabutihan dahil nais mong gantihan ng kabutihan ang kanyang ginawa. Lalo't higit ang Panginoong Hesus na nag-alay ng kanyang sariling buhay upang ikaw ay iligtas sa tiyak na parusa ng impyerno. Lalo mo siyang gugustuhin kilalanin, magiging mas malapit ka sa kanya, iibigin mo siya, at nanaisin mong gawan siya ng kabutihan dahil nais mong gantihan ng kabutihan ang ginawa niyang pagliligtas. Ito ang dahilan kung bakit taos ang pag-ibig, papuri at pagsamba sa Kanya. Ito ay dahil sa biyaya. Ang biyaya ang dahilan kung bakit tayo nananatiling matatag, nagtitiis, sumusunod sa mga halimbawa niya, umaasa, nagtitiwala, sumasampalataya, at umiibig ng tapat dahil ang biyaya ay sapat. Second Corinthians chapter twelve verse nine. Ngunit sinabi ng Panginoon sa akin, sapat na sa iyo ang aking biyaya dahil ang kapangyarihan ko'y nakikita sa iyong kahinaan. Kaya buong galak kong ipinagmamalaki ang aking mga kahinaan nang sa ganoon ay lagi kong maranasan ang kapangyarihan ni Kristo. Malinaw mga kapatid, ang biyaya ay sapat. At ang biyaya din na ito ang dahilan kung bakit nananatili tayong matuwid sa harapan ng Diyos. Because grace is greater than sin. Ang katotohanan ito, ang bagay na laging ipinapaalala sa atin ng Banal na Espiritu dahil ito ang kanyang ministeryo. The Holy Spirit convinces us that we are already righteous before God. Malinaw ang pangako ng Panginoong Hesus. Binigyan niya ng kaunawaan ang mga taong sumasampalataya sa Kanya sa tulong ng Banal na Espiritu. At ang nakakaunawa ay nagkakaroon ng kapayapaan sa halip na takot habang siya ay nabubuhay sa mundong ito. John chapter fourteen verse sixteen to seventeen. Ang sabi ng Panginoong Hesus, at hihilingin ko sa Ama na bigyan niya kayo ng isang tagatulong na sasa inyo magpakailanman. Siya ang banal na Espiritu na tagapagturo ng katotohanan. Hindi siya matanggap ng mga taong makamundo dahil hindi siya nakikita o nakikilala ng mga ito. Pero kilala niyo siya dahil kasama niyo siya at sasa inyo magpakailanman. Ayon sa konteksto, ang kapayapaan ay dahil sa Espiritu Santo dahil siya ang magpapaunawa at magpapaalala sa atin ng lahat ng pangako at katotohanan tungkol kay Kristo. At kasama dito ang kapayapaan na tayo ay matuwid na sa harapan ng Diyos dahil sa ating Panginoong Hesukristo. John chapter fourteen verse twenty-six to twenty-seven.
Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. Huwag kayong mabagabag at huwag kayong matakot dahil iniiwan ko sa inyo ang kapayapaan. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. So malinaw po na kapag kapayapaan, ito ay mula sa ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Dahil malinaw na ang kapayapaan ay bunga ng Espiritu na tumatahan sa mga tunay na mananampalataya. Galatians chapter five verse twenty-two to twenty-three. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Remember, ayon sa ating pag-aaral sa mga previous video, ang Espiritu Santo ang tatak o selyo ng ating kaligtasan. At ito ang katunayan na tayo ay protektado mula kay Satanas. At kasama dito ang proteksyon sa kasinungalingan at condemnation na mula kay Satanas. Kaya't ito ang nagdudulot ng kapayapaan sa mga tunay na mananampalataya ng ating Panginoong Hesus. Tandaan po natin, hindi ipinadala ng Panginoong Hesus ang banal na Espiritu upang tayo ay i-condemn, kundi upang i-convict tayo na tayo ay matuwid na sa harap ng Diyos. John chapter sixteen verse eight to eleven. Unahin po natin yung verse eight. Ang sabi, at siya, pagparito niya, refers to Holy Spirit, ay kaniyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan at sa katwiran at sa paghatol. Mayroon pong tatlong binanggit ang Panginoong Hesus. Ayon sa kanya, sa pagparito ng banal na Espiritu ay susumbatan niya ang lahat ng tao patungkol sa una, kasalanan, sa katwiran, at sa paghatol. So tatlong bagay. At ang tatlong bagay na ito ay may specific na pinatutungkulan. At yan po ang iisa-isahin natin. Sa original Greek text po, ang word na susumbatan ay mula sa Greek word na elegko, means convict or convince. So sino-sino ang i-convince ng Holy Spirit tungkol sa kasalanan, katwiran at kahatulan? Ang konteksto po nito ay malinaw na inilahad sa verse nine to eleven kung sino-sino ang mga ito. Una, sino ang susumbatan o i-convict ng Holy Spirit tungkol sa kasalanan? Basahin po natin sa verse nine. Tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila nagsisampalataya sa akin.
So unang subject ay ang mga hindi nagsisampalataya sa Panginoong Hesus. Sila ay kinoconvince ng banal na Espiritu tungkol sa kasalanan o ang kasalanan ng hindi pagsampalataya kay Kristo bilang anak ng Diyos o ang hindi pagsampalataya sa gospel na tungkol sa kanyang tinapos na gawa sa krus. Remember, ang kasalanan ng hindi paniniwala kay Jesus ang nag-iisang kasalanan na hindi ipatatawad ng Diyos na nangangahulugan din na kapusungan sa Espiritu Santo. So kapag na-reject ng tao ang conviction ng Holy Spirit tungkol sa kasalanan ng hindi paniniwala sa anak ng Diyos, ito ay kapusungan sa Espiritu Santo. Ikalawa, sino ang susumbatan o ikukonvict niya tungkol sa katwiran o pagiging matuwid? Basahin po natin sa verse ten. Tungkol sa katwiran, sapagkat ako'y paroroon sa Ama, hindi na ninyo ako makikita. Ikalawang subject ay ang katwiran o ang pagiging matuwid ng mga nagsisampalataya. Ibig sabihin, ang Holy Spirit ang nagko-convince sa mga nagsisisampalataya na tayo ay matuwid na sa harap ng Diyos. Ito ang implication ng sinasabi sa verse na ito na ang Panginoong Hesus ay pumaroon sa Ama at umupo sa kanan nito dahil siya ang ating walang hanggang intercessor sa harap ng Ama. Anong ibig sabihin nito? Ang Panginoong Hesus ang nagdedeklara na lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay matuwid na sa harap ng Ama dahil sa kanyang sariling dugo o sa kanyang tinapos na gawa sa krus. Kaya't sobrang halaga ng pag-akyat ng Panginoong Hesus sa langit na ito dahil siya ang nakikita ng Ama o ang kanyang tinapos na gawa sa krus at hindi ang ating mga kasalanan. At pag-akyat ng Panginoong Hesus, bumaba ang banal na Espiritu upang ang mga tunay na mananampalataya naman ay i-convict o i-convince sa lahat ng pagkakataon na tayo ay matuwid na sa harapan ng Diyos. Dahil ang Panginoong Hesus na ang namamagitan sa atin at sa Ama sa pamamagitan ng finished work. Ito ay mababasa natin sa First Corinthians chapter one verse thirty, Second Corinthians chapter five verse twenty-one, Romans chapter five verse nineteen at sa Romans chapter ten verse four. Pangatlo, sino ang sinusumbatan ng Holy Spirit tungkol sa kahatulan? Basahin po natin sa verse eleven. Tungkol sa paghatol, sapagkat ang prinsipe ng sanlibutang ito ay hinatulan na. So malinaw po na si Satanas po ang tinutukoy dito na hinatulan na ng Diyos. So kasama po pala sa ministeryo ng Holy Spirit na ipamukha kay Satanas na siya ay hinatulan na. Ito ang dahilan kung bakit galit na galit sa mga mananampalataya si Satanas. Siya ay inggit na inggit dahil alam niya na siya ay hinatulan na at kaunting panahon na lamang ang nalalabi sa kanya. Kaya wala siyang ginagawa kundi linlangin at i-condemn ang mga tao, lalo na ang mga mananampalataya ng Panginoong Hesus. Tandaan po natin palagi mga minamahal, ang Holy Spirit ay sumasa atin hindi upang tayo ay i-condemn sa mga nagagawa nating pagkakamali. Ang pag-condemn ay mula kay Satanas. Ang Holy Spirit ay sumasa atin upang tayo ay i-convict o i-convince na tayo ay matuwid na sa harapan ng Diyos.
dahil sa finished work. Kung ito ay malinaw po sa atin, makapagdudulot ito ng kapayapaan sa atin at hindi takot. So kapag may mga pastor o mga tao na nagko-condemn sa iyo gamit ang Biblia, ito ay malinaw na mula kay Satanas. Condemnation comes from Satan, but peace comes from Jesus through the ministry of the Holy Spirit. Kaya't lagi po nating tatandaan, in Christ, I have peace forever.